Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung feeling na minsan gigising ka sa umaga, titingin ka sa salamin, tapos bigla mo na lang mapapaisip, kaya ko pa ba? Tama pa ba tong ginagawa ko? Worth it pa ba yung pangarap ko? O dapat ko na lang bitawan? Kung minsan, hindi na nga natin kailangan ng haters sa paligid eh. Kasi sa ulo pa lang natin, may naka-standby ng kontrabida. At ang pangalan niya, self-doubt. Kung tutuusin, hindi naman masama maging maingat. Lalo na kung nasa edad ka na na napagdaanan mo na ang sakit, ang palpak, ang pagbabago ng buhay, at lahat ng ayoko na sana maulit yon. Pero minsan, yung pag-iingat, nagiging sobrang ingat, hanggang sa hindi ka na gumagalaw, hindi ka na tumutuloy, hindi ka na lumalaban. At yan ang punto kung saan kailangan nating mag-usap. Kasi baka hindi naman talaga pag-iingat ang dahilan. Baka hindi takot sa failure. Baka hindi kulang sa talento. Baka ikaw lang mismo ang humahawak sa sarili mong preno. Kaya sa video na to, kwentuhan lang tayo. No judgment, no pressure. Para lang tayong magkakilala ng matagal at bigla mo akong tinanong, bakit ganun? Lagi akong nagdududa sa sarili ko. At sasabihin ko sa'yo ng buong puso, hindi ka nag-iisa. At hindi ka dapat manatili dyan. Minsan kasi napaka-normal na mag-doubt, pero iba ang normal doubt sa doubt na humihila pababa ng pagkatao mo. Yung tipong may gusto kang simulan business, pag-aaral, career change, vlog, bagong relasyon, pero bago ka pa makagalaw, may boses na agad sa isip mo. Baka mapahiya ka. Baka hindi ka magaling diyan. Baka pagtawanan ka. Baka too late na. At yung pinakamasakit, baka wala nang maniwala sa'yo, pati ikaw sa sarili mo. Pero eto ang totoo, at sana pakinggan mo ng mabuti. Hindi ka nagdududa dahil mahina ka. Nagdududa ka dahil mabigat ang pinagdaanan mo. Natural yan, normal yan, tao tayo. Pero hindi ibig sabihin kailangan mo manatili dyan. Alam mo ba kung saan nagsisimula ang self-doubt? Hindi yan biglang sumusulpot, dahan-dahan yan. Para lang siyang alikabok na hindi mo napapansin sa mesa. Isang comment, isang failure, isang taong hindi naniwala sa'yo, isang pagkakamali na hindi mo makalimutan. Hanggang sa unti-unti, napuno ka na. Hindi mo lang napansin. Kaya pag may gusto kang gawin ngayon, bigla kang napaparalisa. Bigla kang natatakot, hindi dahil hindi mo kaya, kundi dahil sa sobrang tagal mo nang bitbit yung bigat, akala mo parte na siya ng pagkatao mo. Pero ito ang unang bagay na kailangan mong maintindihan. Self-doubt is a visitor, not your identity. Hindi siya permanent. Hindi siya ikaw. Hindi siya destiny mo.
Dumaan lang siya kasi may mga nangyari sa buhay mo na hindi mo ginusto pero nag-iwan ng marka. At kung visitor lang siya? Ibig sabihin, pwede mo siyang palabasin. Kaya ito, pag-usapan natin yung unang mahalagang punto kung bakit kailangan mong itigil yang pagdududa sa sarili at simulan ang gusto mo talagang gawin. Una, hindi aksidente na may gusto ka. Hindi random yan, hindi trip-trip lang. Yung pangarap mo, yung passion mo, yung bagay na hindi mo makalimutan kahit ilang ulit mo nang pilit iniwasan, clue yan kung saan ka dapat papunta. Clue yan ng buhay na may pakialam sa'yo. Clue yan ng sarili mong puso na nagsasabing, "Uy, dito ka mas magiging masaya, dito ka magi-grow, dito ka mabubuhay ng totoo." Kung pinanganak ka para gawin ang isang bagay, hindi mo yan makakalimutan kahit subukan mo pang tumakbo. Hindi mo yan maiwan kahit ilang taon pang lumipas. Kasi hindi mo pwedeng iwan ang sarili mo. Pero bakit hindi ka pa rin makagalaw? Diyan papasok ang ikalawang punto. Sanay ka lagi magbigay ng dahilan bago magbigay ng pagkakataon sa sarili mo. Tama ba? Sanay kang maghanap ng paano kung mag-fail ako kaysa paano kung ito na pala ang magpabago ng buhay ko. Sanay kang magbilang ng kahinaan kaysa lakas. Sanay kang maghanda sa worst case scenario pero hindi mo alam paano tanggapin na pwede ka ring magtagumpay. Minsan kasi, ang utak natin programmed para mag-ingat, hindi para maging masaya. Kaya kahit may opportunity na sa harap mo, minsan ikaw mismo ang unang kumukontra. Hindi pa timing. Wala akong oras. Wala akong support. Wala akong confidence. Pero ang totoo, kahit dumating ang perfect timing, perfect situation, perfect opportunity, hindi ka pa rin kikilos kung hindi mo babaguhin ang kwento sa loob mo. At ito yung ikatlong punto na sobrang importante. Hindi mo kailangan mawala ang doubt para magsimula. Kailangan mo magsimula para humina ang doubt. Alam mo yung mga taong confident? Hindi sila confident kasi fearless sila. Confident sila kasi kahit takot sila, gumalaw sila. At sa bawat galaw, nabawasan ang doubt. Sa bawat small win, lumakas ang boses nila. At sa bawat araw na pinipili nilang lumaban, mas lumalakas ang tiwala sa sarili nila. Ganun ka rin. Hindi mo kailangan hintayin mawala ang takot, kaba o negative self-talk bago ka magsimula. Kailangan mo lang ng isang maliit na hakbang. Kahit sobrang liit, kahit sobrang dahan-dahan. At doon magsisimula ang pagbabago. Kaya habang nandito ka, habang nakikinig ka, habang may parte sa puso mo na umaasang sana kaya ko rin, pakinggan mo to. Kaya mo. Hindi dahil sabi ko, kundi dahil matagal mo nang alam sa puso mo na kaya mo. Nakalimutan mo lang kasi ang lakas ng boses ng doubt. Pero ngayon, unti-unti nating hihinaan yon. At unti-unti nating palalakasin yung boses na nagsasabing, gawin mo na, simulan mo na, hindi ka late, hindi ka kulang, hindi ka tapos. At dito magtutuloy ang kwentuhan natin. Alam mo, minsan kapag may gusto tayong gawin, ang unang kalaban hindi naman ibang tao eh, tayo mismo. Pero pag medyo lumalim ka, mapapansin mo, hindi naman talaga ikaw ang kalaban. Yung mga tinig lang na iniwan ng nakaraan, mga salita na hindi mo naman pinili, pero kumapit sa'yo.
Mga alaala na ayaw mong balikan, pero bumabalik kapag may pangarap kang sinusubukan abutin. Kaya minsan ang bigat-bigat, kung may gusto kang simulan, bigla kang nagba-backtrack, nagdadalawang isip, laging may what if, laging may baka hindi ako enough. Pero ito ang hindi sinasabi ng buhay sa karamihan. Hindi ka tinutulungan ng pagdududa, pinoprotektahan ka lang niya sa maling paraan. Para siyang kaibigan na nag-o-overreact. Yung tipong mabangga ka lang ng konti, sasabihin niya agad, "Wag na, baka maulit." Eh paano kung hindi na maulit dahil mas handa ka na ngayon? Paano kung ngayong araw mas matatag ka na kaysa kahapon? Pero dahil sanay ka nang makinig sa ingat na sobra-sobra, nakalimutan mong marinig yung subukan mo ulit. At doon lumalabas ang isa pang malalim na dahilan kung bakit tayo nagdududa: takot sa judgment. Aminin mo, kahit gaano tayo ka-mature, kahit ilang taon na lumipas, kahit ilang beses mo nang sinubukan maging wala na akong pake, may part pa rin sa'yo na natatakot mapahiya, matawanan o mapintas ng ibang tao. Pero tanong ko lang, sino ba talaga ang nagbabayad ng presyo kapag hindi mo tinuloy ang gusto mo? Yung mga nanonood? Yung mga nagko-comment? Yung mga inggit sa'yo? Hindi. Ikaw. Ikaw ang nawawalan ng oportunidad. Ikaw ang hindi sumusubok. Ikaw ang hindi umaangat. At minsan mapapansin mo, habang iniingatan mong huwag mapahiya, mas nahihiya ka tuloy sa sarili mo na hindi mo pa rin nasisimulan ang matagal mo nang gustong gawin. Pero eto ang totoo, wala talagang taong walang masasabi sa'yo. Minsan nga kahit wala kang ginagawa, may masasabi pa rin sila. So bakit hindi mo na lang gawin ang gusto mo? At least kung may sasabihin sila, may dahilan silang konkretong mainggit. Ngayon gusto kong isipin mo sandali yung bagay na ilang beses mo nang gustong simulan pero laging natatakot ka. Ano man yon, business, paglipat ng trabaho, pag-aaral ulit, paggawa ng content, pag-travel mag-isa, pag-alis sa toxic na sitwasyon, pagbuo ng bagong relasyon. Anong unang pumapasok sa isip mo? Dugtong-dugtong na negatibong kwento, di ba? Paano kung mag-fail? Paano kung magkamali ako? Paano kung hindi ko kayanin? Pero subukan mo naman ngayon baguhin ang tanong. Paano kung mag-succeed ka? Paano kung ito na pala yung magpapabago sa buhay mo? Paano kung kaya mo pala at matagal mo lang hindi binibigyan ng chance ang sarili mo? Kasi ang self-doubt, lumalakas yan kapag wala kang ginagawa. Kasi may space siya para mag-imbento ng kung ano-anong kwento. Pero once na gumalaw ka, once na may ginawa ka kahit maliit na step, bigla siyang natatahimik. Bakit? Kasi wala na siyang time mag-imbestiga. Busy ka na sa pagpapatunay na kaya mo pala. Alam mo, parang pag-aaral ng bike yan nung bata ka. Hindi ka natutong sumakay dahil sa pag-iisip.
Natuto ka kasi sumubok ka, nadapa ka, natakot ka, naluha ka, pero bumalik ka. Hanggang sa isang araw, hindi mo na napansin na marunong ka na pala. Ganon din sa pangarap. Ganon din sa confidence. Gagalaw ka lang. Minsan nga kailangan sabayan ng konting bahala na, pero hindi yung bahala na na walang plano. Yung bahala na na may lakas ng loob, hindi lakas ng swerte. At ito ang isa pang mahalagang katotohanan: hindi ka naman nagsisimula from zero. Hindi ka bata, hindi ka clueless, hindi ka walang alam. May experience ka, may wisdom ka, may pinagdaanan ka na hindi lahat kayang tiisin. At kung minsan feeling mo mahina ka kasi pagod ka na, pero ang totoo, malakas ka kasi kahit pagod ka na, tumatayo ka pa rin. Kaya minsan isipin mo to, kung nabuhay ka sa mga pinagdaanan mo noon, bakit hindi mo kayang sumubok ngayon? Hindi ba mas matatag ka na ngayon? Mas aware? Mas may control? Pero bakit mas takot ka ngayon? Kasi mas marami ka ng alam. At ang alam natin, minsan hindi palaging advantage, minsan nakakatakot. Pero ang solusyon hindi pag-iwas, kundi pag-reframe. Kaya isipin mo lagi, hindi ka nag-iisa. May mga tao ring napagod. May mga tao ring nag-fail ng paulit-ulit. May mga tao ring ilang beses nang muntik sumuko. Pero silang lahat, nagtagumpay kasi hindi nila hinayaang mas malakas ang doubt kaysa sa pangarap nila. At ito naman yung isa pang mahalagang parte ng kwento mo. Hindi mo kailangang maging perfect bago magsimula. Hindi mo kailangan kumpleto. Hindi mo kailangan confident. Hindi mo kailangan handa sa lahat ng posibleng mangyari. Kailangan mo lang magsimula kahit pangit pa. Kailangan mo lang mag-take ng first step kahit shaky. Kailangan mo lang pumili ng sarili mo kahit minsan nagdadalawang isip ka pa. Kasi ang confidence hindi prerequisite. Resulta siya. Resulta ng pag-try. Resulta ng pag-fail. Resulta ng pag-grow. Resulta ng pag-survive sa mga bagay na akala mo hindi mo kakayanin. At habang nandito tayo, meron pa akong gusto sabihin na sana maramdaman mo. Hindi mo kailangan ng permission ng kahit sino para gawin ang gusto mo. Hindi ka kailangan i-approve. Hindi ka kailangan i-validate. Hindi ka kailangan hintayin pang ma-validate bago ka gumalaw. Kasi sa totoo lang, kung hihintayin mo silang pumalakpak bago ka lumakad, tatanda ka na lang kakatingin kung kailan sila papalakpak. Pero kung gagawin mo ang gusto mo kahit walang audience, doon magsisimula ang tunay na pagbabago. Kasi hindi mo ginagawa ito para sa kanila. Ginagawa mo ito para sa sarili mo, para sa peace mo, para sa growth mo, para sa future mo. At habang lumalalim ang pag-uusap natin, mas lalong nagiging malinaw, hindi ka kulang. Hindi ka late. Hindi ka tapos. Nag-aalangan ka lang and that's okay. Kasi kahit alangan ka, pwede ka pa ring tumuloy. At doon tayo papasok sa susunod na part ng kwentuhan natin. Alam mo, habang tumatanda tayo, minsan nakakalimutan natin yung pinaka-importanteng tao sa kwento ng buhay natin, ang sarili natin.
Ang dami nating iniintindi sa ibang tao, iniisip kung ano ang sasabihin nila, iniwasan natin ang conflict, iniwasan natin ang pag-fail, pero sa huli, sino ang talagang nagbabayad ng presyo kapag hindi tayo lumalaban para sa sarili natin? Ikaw. At dito pumapasok ang pinakamalalim na aral ng buhay. Kahit gaano ka nadapa, kahit gaano ka nasaktan, kahit gaano ka natakot, may pagkakataon ka pa ring bumangon at maging mas malakas kaysa dati. Hindi ka nalugi sa pagiging tao. Ang kabiguan, sakit, at takot na naramdaman mo ay hindi patunay na kulang ka. Isa lang itong paraan para mas maunawaan mo kung sino ka at kung gaano kalakas ang loob mo. Minsan ang pagdududa sa sarili ay parang mabigat na bag na bitbit mo araw-araw. Hindi mo iniisip kung gaano kabigat hanggat hindi ka naglalakad ng matagal. Pero sa bawat hakbang, kahit dahan-dahan, unti-unti mong nararamdaman na kaya mo pala bitbitin. At sa bawat hakbang na yon, ang boses ng takot, pagkabigo, at pangamba ay unti-unting humihina. Ang tinuturo nito sa iyo ay simple. Hindi mahalaga kung gaano katagal ka napahinto. Basta tumayo ka at lumakad muli, nagsisimula ang pagbabago. Ang buhay minsan parang dagat, may mga alon na hindi mo inaasahan, may bagyo na bigla lang darating. Kung titignan mo lang ang alon at matatakot ka, mawawala ka sa direksyon. Pero kung natutunan mong lumangoy sa kabila ng unos, unti-unti mong mararamdaman na ang bawat hampas ng tubig ay nagtuturo sa iyo kung paano maging mas malakas at mas handa. Ganon din sa self-doubt. Hindi mo kailangang hintayin mawala ito para kumilos. Kailangan mo lang magsimula kahit maliit, kahit natatakot, kahit may kaba. Kasi sa bawat hakbang na ginawa mo, kahit maliit, lumalakas ang loob mo, lumalakas ang kumpiyansa mo, at sa bawat maliit na tagumpay, mas tumitigil ang duda. Minsan, nakakatawa rin isipin na paulit-ulit na lang natin ginagawa ang parehong pagkakamali. Tinitingnan natin ang parehong pagkakataon na nasayang. At iniisip natin ang parehong takot. Pero yung mga sandaling iyon, hindi patunay na mahina ka. Patunay lang ito na tao ka, at tao lang talaga ang natututo sa pamamagitan ng karanasan. Ang mahalaga ay hindi mo na lang ulit sisihin ang sarili mo. Hindi mo na lang susukuan ang sarili mo. Kundi ginagamit mo ang lahat ng iyon para mas maging matatag at mas malinaw sa gusto mo. At sa dulo ng araw, ang pinakamahalagang kaalaman na matutunan natin ay simple. Hindi mo kailangan ang permiso ng kahit sino para lumaban, para sumubok, o para simulan ang gusto mo. Hindi mo kailangan ng pahintulot ng pamilya, kaibigan, o ng mundo para magtiwala sa sarili mo.
Ang kailangan mo lang ay pakiramdam na handa ka, kahit hindi perpekto, kahit natatakot, kahit may kaba. Kasi ang tunay na lakas ay lumalabas kapag pinili mong tumayo sa kabila ng takot. Kaya ngayon, habang naririnig mo ito, isipin mo, ilang beses ka na bang nagdududa sa sarili mo? Ilang beses ka na bang tinatamaan ng pangamba? Ilang beses ka na bang naipit sa kwento ng takot at kaba? Ngayon, imbes na umulit-ulit sa nakaraan, subukan mong tumingin sa hinaharap. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat ng bagay. Kailangan mo lang gumawa ng hakbang, kahit maliit at unti-unti. Sa bawat hakbang na yon, mas lumalakas ka, mas lumalawak ang loob mo, at mas nagiging malinaw ang gusto mo. At sa bawat hakbang na yon, matutunan mo rin na ang tunay na kalayaan ay hindi mula sa mundo. Hindi mula sa opinyon ng iba, kundi mula sa loob mo. Galing ito sa pagtitiwala sa sarili mo, sa pagtanggap na tao ka na pwede magkamali, pwede masaktan, pwede madapa, pero hindi kailanman pwede mawala ang kakayahan mong bumangon. Ang self-doubt ay hindi permanenteng kondisyon. Isa lang itong bisita na minsan ay malakas, minsan ay tahimik. Pero kapag pinili mong kumilos, kapag pinili mong sumubok, kapag pinili mong lumaban para sa gusto mo, unti-unti siyang aalis. At sa kanyang pagkawala makikita mo na ang lakas mo ay hindi nabuo dahil wala kang takot o duda. Nabuo ito dahil sa kabila ng lahat, nagpatuloy ka pa rin, nagtiwala ka pa rin, at pinili mong gawin ang tama para sa sarili mo. Sa huli, ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging perpekto o walang problema. Ang buhay ay tungkol sa pag-alam kung sino ka, pagtitiwala sa sarili mo, at pagbibigay ng chance sa sarili mo para maranasan ang tunay na kalayaan at kasiyahan. Hindi mo kailangang hintayin ang tamang panahon o ang perfect na pagkakataon. Ang tamang panahon ay ngayon, at ang tamang pagkakataon ay nasa bawat hakbang na pipiliin mong gawin. Kaya tumayo ka na, huminga ng malalim, at simulan mo ang hakbang na matagal mo nang iniwasan. Kahit maliit, kahit dahan-dahan, bawat hakbang ay papalapit sa iyo sa buhay na gusto mo, sa tao na gusto mong maging, at sa kapayapaan na matagal mo nang hinahanap. Tandaan mo, kahit gaano kabigat ang self-doubt, kahit gaano katindi ang takot, kahit gaano ka na nasaktan, may lakas ka. At ang lakas na iyon, hindi nakabase sa opinyon ng iba, kundi sa tapang mo na harapin ang sarili mo at pumili ng tama para sa iyo. Sa bawat hakbang, mas lumalakas ka, mas nagiging malinaw ang landas mo, at mas natututo kang mamuhay ng buong puso, buong tapang, at buong tiwala sa sarili mo. Ikaw ang may hawak ng kwento mo, at simula ngayon, pwede mo nang isulat ang bagong kabanata, isang kabanata na puno ng tapang, tiwala, at paniniwala na kaya mong abutin ang gusto mo.